Pinagpapanggap na may kapansanan o estudyante para makapanlimos. Kabilang umano yan sa ipinagagawa ng Kingdom of Jesus Christ. Ayon sa dalawa nitong dating miyembro, ang isang hindi umabot sa quota, 60 beses umanong pinalo ng mismong leader nito na si Pastor Apollo Quiboloy. Hamon ng abogado ng pastor, dalhin ang reklamo sa korte. Nakatutok si Mav Gonzales.
Hindi tayo titigil hanggang may mga Diyos-Diyosan na naghahasik ng lagim sa mga kababaihan at kabataan.
Matapos maghain ng resolusyon para imbestigahan ang umano'y pang-aabuso sa loob ng Kingdom of Jesus Christ, iniharap naman ngayon sa isang press conference ang ilang magpapatotoo raw sa alegasyon. Si Arlene na 15 taong gulang nang marekrut umano ng Kingdom of Jesus Christ mula Davao ay dinala sa Maynila para magtinda at mamalimos.
Pinapapanggap po kami ng mga pipi at bingi at mga fake na student po. Kapag kami po ay hindi po makakota at hindi po mabinta ang aming mga paninda, kami po ay may mga punishment. Isa po sa punishment namin ay pinapalo po kami, pinapafasting, pinapahiya po sa harapan ng mga workers. Ako po ay nakaranas mismo ng pamamalo galing kay Quiboloy. It was 60 slashes po.
Kalaunan, napasok daw si Arlene sa tinatawag na inner circle ni Quiboloy.
Nagmamasahe ni Quiboloy at sa kanyang mga spiritual wives. At noong una po akong magsalita in 2019, ako po ay inalok nila na bayaran upang manahimik. Pero hindi ko po tinanggap ang alok na yon dahil
Ang mga nasa tinatawag na innermost circle, inoobliga pa umanong magbigay ng sexual services kay Quiboloy kahit mga menor de edad.
Massage, pagpapaligo, which are personal enough, paghahanda ng pagkain, paglalaba ng kanyang damit. So, kumbaga, household staff. Exclusively, babae, yung innermost at yung inner circle. Kinakausap yung magulang.
Si alias Jackson na 15 taong gulang nang marekrut kasama ng pamilya, pinapalimos din umano.
Mayroon po kaming 10% o 20% po ibalik sa amin. Yung after nun, after youth camp, nung nag-area pa rin kami, wala na. Limit all talaga, 100%. Tapos
Naparusahan na raw siya ng sampal at palo dahil hindi niya naabot ang quota niya. Ayon kay Hontiveros, malinaw na human trafficking ito pero iimbestigahan din kung may iba pang krimen.
Mayroon pong kumausap din sa opisina ko na mga pastor na may kaalaman tungkol sa paano daw nagpayaman si Quiboloy at paano niya naitatago itong kayamanang ito.
Aalamin daw ng Senado kung sangkot din sa mga alegasyon ang iba pang lider ng Kingdom of Jesus Christ. Hinimok naman ni Hontiveros ang Justice Department na mag-issue ng Immigration Lookout Bulletin Order para mamonitor ang posibleng paglabas sa bansa ni Quiboloy. Tila sinagot din ni Hontiveros ang pahayag ng abogado ni Quiboloy sa isang panayam na recycled ang mga akusasyon.
These are not crimes of the past for which we are holding Apollo Quiboloy to account. This is an ongoing offense. Patuloy na nangyayari.
Hindi pa rin dismissed ang mga kaso ni Quiboloy sa Amerika na dahilan ng pagkakasama niya sa Most Wanted list ng Federal Bureau of Investigation o FBI, kabilang ang pagkakasangkot umano sa sexual trafficking at bulk cash smuggling. Sagot ng abogado ni Pastor Quiboloy, hindi hukuman ang Senado. Hamon niya, dalhin sa korte ang kaso.
Meron na po yung kaso sa Amerika, hindi pa nga po nalilitis eh. Pagkatapos, yung sasabihin ni Senator Risa Hontiveros sa kanyang privilege speech, para bang na-convict na. Ito ay bahagi ng pattern ng panggigipit, panghaharas sa SMNI at sa mga kawani nito, sa Kingdom of Jesus Christ at kay Pastor Quiboloy. At nag-umpisa po yan doon sa pananakot na babawiin ang prangkisa ng SMNI.
Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzales, nakatutok, 24 Oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami 24 oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.